Sa loob ng 3 buwan na tapal system, umabot ng 175K ang utang at 15 OLA ang nautangan. At ang masama, isa po siyang graduating student. So, sa video ito, talakayin natin kung paano nyo haharapin yung mga ganitong klase ng mga senaryo at problema o suliranin dito sa mga OLA na ito at kung bakit dapat iwasan nyo talaga yung mga tapal system sa mga OLA. Pero bago ang lahat, maglalambing lang po muna ako sa inyo na paki-follow po ang aking Facebook at ang aking YouTube. At kung nagustuhan nyo at nakatulong sa inyong video, ito ay malaking tulong din po ang inyong pag-like, ang pag-share ng ating mga videos, at para updated po kayo ay pakihit na lang po yung ating notification bell para sa mga bagong uploads sa kung saan ay dapat nating maunawaan at kung ano yung dapat nating tandaan kung sakasakali nahaharap tayo sa mga ganitong suliranin about sa online lending apps. Disclaimer, hindi po ako nanghihikayat sa inyo na mangutang kayo na mangutang sa mga OLA. Hindi po ako OLA promoter, hindi po ako OLA agent, hindi po ito sponsor ng mga OLA. Ako po mismo sinusubukan ko mag-apply sa mga OLA para silipin at para may ma-share ako sa inyo na experience ko sa kung paano ang proseso ng kanilang pagpapautang at sa kung ano ang proseso ng kanilang paniningil. Yun lamang po ang aking mga maaari maitulong sa inyo para magkaroon kayo ng tamang expectations o gabay sa kung paano mag-operate itong mga online lending apps. Okay? So, simulan natin yung kanyang ibinahagi sa isang OLA Victims Community Facebook page. Okay? Umabot sa 175K utang ko from OLA sa tapal system for 3 months. And wala akong naramdaman sa perang yan. Most of my OLAs are 7-day cycle. Anong kailangan kong gawin? Pagod na pagod na po ako. 15 OLAs lahat ng sahod ko sa kanila napupunta. Lalo na't graduating student ako sa umaga at call center sa gabi. Nanghihinayang ako sa buhay ko. 6 a.m. out ko sa trabaho at yung bungad sa akin is threats and harassment. Please help po. Yung mga OLA niya, ito po, no? Hindi natin sinisiraan yung mga OLA dito, no? Siniyar lang po niya kung ano yung mga OLA na nautangan niya. Itong 15 OLAs na ito. The Fido PH, the Digido, the Kibiko, the Mega Peso, the Loan Muna, the Loan Quick, Pera Aid, Asset Cred, Skyro Loan, hindi yung illegal na Skyro, Maxi Lending, Instacash, Pinatastic Lending, Fanfera, Peso Quick, at Maxi Lending. So yun, the 15 OLAs na umikot sa buhay niya sa loob ng 3 buwan ng tapal system. Even though na call center siya sa gabi at siya estudyante sa umaga, napakahirap na senaryo yung pagod ka na at lahat ng sinasahod mo nababayad mo lang dito sa mga OLA na kung saan, okay, I will admit and I will talagang tanggapin natin ng katotohanan na nagkamali lang po yung bata o yung estudyante.
doon sa kanyang mga nahiraman na OLA. At lalo na't ito mga karamihan sa mga OLA. Ito yung P2PH, I don't know if ito nangaharas, hindi ko sure, pero hindi ko pa kasi siya nasubukan, eh, na-reject ako dyan. <laughs> Okay, kaya wala akong masyadong babanggitin sa Pido. Pero itong mga Digido, itong Kibico, yung mga iba dyan na halos talagang registered naman po si Kibico, pero ito si Digido, revoke yan, okay? Ngayon kung kayo nagkautang dyan kay Digido, after niyang ma-revoke ng May 9, okay, di ba? Na-revoke siya ng May 9, tapos ngayon nag-ooperate pa rin, ibalik nyo na lang yung inyong mga nakuhang loan. Kunwari, nabigyan kayo ng 5,000, yun lang. Hayaan nyo siyang magpunta sa bahay ninyo at kung manggugulo yan, ireklamo nyo po sa inyong barangay o sa police station. Kasi illegalities na po yung ginagawa nila. Alam naman nilang revoke sila eh. Pero nagpapautang pa rin. Dapat nga ito isa sa mga talagang pinaka sisiyasat iniimbestigahan. Ang kulit eh. Okay? Then the other, yung iba rito, 7 days sabi nga niya. Almost 7 days eh. Halos lahat naman ngayon ng mga OLA, 7 days. The 7 day cycle na nagiging dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng tapal system. At yan ang pinakamalala ngayon na sitwasyon. Unlike noon na noong 2022, nung nagsimula ako mag-loan sa mga OLA, monthly. Nagulat na nga lang ako, bigla naging mga 7 days. Itong mga abusadong OLA na ito talaga mga tulonggis na to. Sila yung nagpaira ng 7 days. Pinapahaba lang nila sa itsura ng repayment dahil ang gagawin nila, sasabihin na nilang for 3 months po yan. Pero yung babayaran mo na 7 days na yun is almost the principal amount, tapos hihiwalay nila yung mga butal. Kunwari meron siyang babayaran mo sa susunod na buwan is 20. Tapos may 20. Hanggang sa umabot ng 3 months, yung butal na yun parang yung 40. Pero almost talaga na binayaran mo is full payment ng principal amount. Okay? Ganun po yun. Diba? Tapos may masama pa ron is may mga processing fees sila na ginagawa na halos kalahati ng inyong inuutang. Kunwari, may 5,000 kayo hiniram. Ang mangyayari, 3,000 plus lang, 3,500. Diba? Tapos for 7 days, talagang mababaon kayo. Ako, buti naman awa ng Diyos, hindi ako ganun lumala sa pangungutang sa OLA. Umabot lang talaga po ako ng mga 5 OLA, then I stop. Kasi ang hirap eh. Ang hirap kontrolin, lalo na itong mga OLA na ito, ang mahirap pakiusapan. Na kahit na gusto mong bayaran siya, by the meantime na medyo may problema ka sa financial, like that time na hindi sakto sa pambayad yung ating mga sinasahod at nagkakaroon tayo ng financial situations na hindi basta-basta, tawag doon, hindi basta-basta maganda o hindi maganda yung ating income by that time. Kaya tayo napapasok sa mga Paglapit din sa mga OLA, no? 15 OLAs. Ako nga, lima lang, medyo na-stress na ako talaga, no? Tapos, tatlo ron legit, dalawa ron, medyo talagang loan sharks na matatawag. Yung okay, meron ako nabayaran na isa, natanggal ko na, pero yung dalawang legit, medyo hahabulin ko ngayon taon, ulitin ko, sabihin ko sa inyo, hindi ko ako santo para sabihin ko na hindi ano ito, na wala akong balak hindi bayaran. Okay? Babayaran ko siya, nag-iipon lang po ng tamang pera pambayad ng full payment. Kasi for that time, mawawala na rin po kasi yung mga penalties kapag binayaran po ng buo. Yun po kasi minsan nag-o-offer po yung mga legit na mga OLA ng principal amount. Ngayon, yung mga nahiraman nito, ang estudyante nito, halos karamihan dito kasi is wala sa SEC. Nasa SEC man, may iba rito, yung Mega Peso nasa SEC, nasa list of recorded online loan platform. But hindi ko naman siya nasubukan, pat di naman ako na-reject yata ako rito if I remember it correctly. Tapos meron pa siya mga andami na mas malala ba sa mga legit na mga SEC registered, no? Advice ko, no, kapag nararamdaman niyo na nahirapan na kayo doon sa isa, dalawa, tatlong OLA, huwag niyo nang pilitin yung mga sarili niyo na mangutang sa iba. Kasi nga, mas madagdagan yung utang nyo, mas madagdagan yung mga OLA nyo, mas malaking kalbaryo sa mga susunod na araw. It's better na stop nyo ang pangungutang. Please lang. At hintayin nyo na makapag-ipon kayo ng tamang halaga. Kung ang utang nyo man sa mga OLA na yan na, kunwari, hindi naman SEC registered or revoke, ulitin ko, ibalik nyo lang po kung magkano nakuha nyo. Kaysa nakakaranas kayo ng ganyan, umagang-umaga harassments, na which is nararanasan ko pa rin hanggang ngayon. Ito yun, umaga hanggang hating gabi may mga text message sa akin ng mga harassments. Even though na nakapagbayad na ako at naibalik ko na yung principal amount. Okay? Kasi ako, sanay na ako sa ganun eh. Kaya bibigyan ko lang kayo ng advice na ako kasi, matigas na yung damdamin ko sa mga harassments na mga hanggang dyan lang naman ang kaya nilang gawin. Kung gusto nila magpadala sa akin ng kung ano, then go. Bahala lang sila, wala akong pakialam. Yun lang po. Dinededma ko lang po yan. Hindi ko siya masyadong ini-entertain sa buhay ko. Patuloy lang yung circulation ng aking pamumuhay sa araw-araw. Kung kailangan magtrabaho, magtatrabaho ako. Yun lang po ang mai-advise ko sa inyo. Kung kailangan mag-aral, mag-aral kayo. Yun lang po. Tuloy lang buhay, huwag niyong hihinto sa ginagawang mga pananakot o pangharas ng mga OLA ito. So sana nakatulong ang video ito. Muli maglalambing ako na pakipollow po ang aking mga social media account ng Facebook at ang YouTube. Marami pong salamat sa ulitin.